Kumusta? Uh, ngayon, umaga ngayon. So magandang umaga sa inyo. Uh, guys, gumagawa ako ng poste. Yan. Mo stirrup. Ito yung poste ko guys. Kabilya. Mataas to kasi yung sa baba eh, medyo malalim. Ngayon guys, uh, may ipakita ko sa inyo kung paano ito. Madali lang to. Ito guys, pag, pag poste guys, kailangan ito eh nakaganyan siya. Naka-bend. Yan. Tapos gumawa tayo ng stirrup para ilagay dyan sa poste para matibay. Ngayon, ipakita ko sa inyo guys kung paano to gumawa ng ganito. Una-una guys, uh, siyempre yung ano natin, sukatin natin, tingnan nyo. Ano na yan? Uh, onse. Yan. onse siya. Ay, eleven point five kasi nakabidi na, nakadepende yan sa kung anong haba. Ayan, ano mo, yung kwadrado mo. Sa akin, eleven point five lang. So, diyan, pako ka dito, dito, tapos dito. Dinamihan ko lang sang guys kasi hindi matibay. Tingnan mo. Nasira-sira. So, ano lang to eh, parang pang, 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 pang atin-atin lang to. Ngayon guys, ito pakita ko sa inyo. Una-una, ganito guys, sistema niya, kailangan ito para matibay siya. Kailangan nakabin dyan, nakabin. Ngayon, paano gumawa nito? Guys, kailangan ito una. Dito. Ganyan. Kailangan sa kwadrado siya guys, para hindi tayo ma maganda yung ano natin. Tapos, ganyan o. Ayan. Tapos, Guys, you know, madali lang guys, no? So hindi mo na kailangan na maghanap pa ng panday na gumawa. Madali lang guys, ito, sipag lang. Ha? Basta manulong ka, marunong ka lang gumawa sa, ay marunong ka magbasa ng metro, marunong ka nito. Yan lang, simple lang. Yan lang. Tingnan nyo. Okay na guys. Tapos, yan, kita nyo. Alam nyo ba kung para saan to? Ito siya guys. Sa poste ito guys, poste. Sa ilalim. Kailangan may mating. Iganyan mo yan. Tapos, iganyan, ganyan. Saka, ipatong mo sa ito. I-connect mo yan. Ilagay mo ng tie wire. Tapos, buhusan mo muna bago yung porma. Para matibay guys. Alam nyo guys, ako, hindi ako panday. Pero, nagpursige lang na matuto. Kasi, yung labor ngayon sa kapanday ngayon guys, mahal na. six hundred fifty, four hundred yung labor. La, bas, libre pa pagkain. Wala na guys. <laughs> Kaya, ito pinakita ko sa inyo para kung kayo dyan sa inyo, magpagawa kayo ng bahay o mga mga uh, extension kayo, so kayo nang gumawa kung paano. I-review lang guys yung sinabi ko. Matuto kayo guys. Basta ang importante, marunong kayong bumasa nito. Ito lang ang sikreto. Ito madali lang yan. Pero kita ko sa inyo paano mag, mag baliko <laughs> o magbin. Madali lang. So yan lang guys. Uh, salamat sa pagpanood. Please subscribe and click the notification bells para update kayo sa mga video ko. Thanks Manok, uh, Manoy Loloy. Bye bye. Hi guys. Ayan. Uh, samahan niyo ako, ipakita ko sa inyo yung yung ginawa natin na kabilya. Nag-prepare tayo ng stirrup para sa poste. Samahan niyo ako, pakita ko sa inyo yung ano ko. Ito yan ang butas ko. Yan, may ano yan, may konkreto yan, nilagyan konkreto para paglagay natin sa kabilya, hindi sa mataya guys. Kailangan maglagay ka ng poste, mag, magbutas ka, bago mo ilagay yung kabilya, ilagay mo muna, uh, ilagay mo muna ng semento yung concrete, minasa, para hindi mataya. Yan guys, ito. Ito naman guys, may konkreto yan guys. Tapos ito, kailangan mo siyang eh, saksakin. Saksakin nyo yan.
Sansan.
Sansan. Yan, may konkreto yan guys. Ha. May mga dahon lang. Yan, may dahon lang. May konkreto yan. Tapos kailangan, ito dito, nakalibil to guys, nakalibil. Yan, ito. Nakalibil yan. I-connect mo doon.
Yan, may linsa. May libing, libing to. Ano? Kailangan nakalibil to guys kasi diyan kung saan hanggang yung ano mo, yung poste mo, nakalibil yan. Hanggang doon, nakalibil yan doon guys, nakalibil yan doon. Para tama yung poste mo. So guys, salamat sa pagpanood. Please subscribe ha, my channel. Thank you. Yan pala guys, ito palang porma. Kailangan mo rin gumawa nito para gumawa ka ng porma. Para pag pagbuhos mo, mapurma siyang poste. At saka guys, ito guys pala yung ano ko. Guys, ito pala ang nagawa ko guys. Tingnan nyo. Ito yung katibayan natin na hindi tayo panday, pero natuto tayo uh, natuto tayo mag, magpanday kasi nanood tayo sa YouTube. Sa YouTube lang tayo nanood guys. Kaya kung ikaw makakita ka sa aking video, manoodin para matuto ka. Guys, ito lang ako. Ito. Poste. Ano man, ingon sa engineer nga, ngayon, lambre. Ingon ang engineer nga. Sige na, kaya na! Ah, engineer ni. Ingon lang forma niya. Engineer! Kulang materials! Alambre ni! Kaya na!
<laughs>
Mga, ah, sige, bahala ka na, larga! Bagay. Okay, sige. Ano? Ang ako yan ang kon. Racing. Ah, kanang tupit na ginay ano?
Morning trabaho nga ina to, guys. Kaya wala man sa di magibutangan.
Ako ta lambre ra unta.
Kumpiyansa. Kumpiyansa.
Ang hugda na ba ito? Ila.
Agoy.
What? Basta ko mo lang. Iya yung manon niya dito ah.
<laughs> Bugata na ay. Tunga-tunga lang.
Ay.
Pagkahumanani dito na pud sa luyo. Buhos na sad buhos.
Ay. Ay. Pwede ni. Nelo, ilong.
Nabuhagay.
Ano na? Saka-sako sa minto. Sobra. Okay. Guys, ito pala, natapos na tayo gumawa ng dito. Stirrup natin. Tapos na tayo ngayon. Prepare na tayo sa poste. Ito pala guys, uh, pakita ko sa inyo Kailangan dito ay makadikit yan. Yan, tapos itong ganito guys, ito kita niyo, yan ganyan, tapos ito naman, ay ganyan naman siya.
Alternate, alternate.
Alternate guys, so ganyan siya, ganyan naman naman siya, para matibay.
Hindi lang one-sided.
Matibay yung ano natin guys, matibay yung, yung poste natin. Tapos dito na siya, pwede mo na siya, eh, malaki yung ano. Ganyan lang. Tingnan nyo guys, so kailangan ganyan siya, ganyan naman siya.
Malaki ang space.
So ganyan naman siya. Yan. Ito, ganyan naman siya. Yan guys. Ganito ang pag-prepare ng ano natin, uh, poste, kabilya. So pagkatapos nito, prepare na tayo. Kailangan, kailangan, kailangan na ganyan yan guys, na ganyan.
Go.
Na ganyan. Ah, pala. Ano natin, ibaba natin to. Ibaba natin yan. Ganyan yan na sa guys. Ayan siya. Ready to lagyan natin yan ng tie wire. So guys, ibaba naman ito guys. So, tignan nyo. Ganyan na siya guys. Ayan siya. Ang paggawa niyan. So, kailangan nakaganyan yan, nakaganyan. Ayan siya guys. So, guys, ito pala yung tie wire natin. Ito. Tapos, nakaputol na tayo sobra sa ating gumawa ng ginawang poste doon. So, ngayon, ito yung ano natin. Ito nyo guys. Yan. Hook. Pang ano natin ito, panghigpit. Huwag kayong yung pako guys. Huwag, masisira yung kamay nyo. Ito yung, gumawa yan ganito para matibay. Yan. Ganyan guys. Ako lang gumawa nito guys. Tapos, ngayon, pakita ko sa inyo yung paano maghigpit. Ganito. Guys, so, dapat naka-angle yan ha, nakaganyan. So, higpitan natin yan. Yung iba guys, uh, yan yung tawag ng butterfly. Yan, yan. Yan. So, gamit ng butterfly siya. Yan, yan. Yan. Yan ang tawag ng butterfly.
Guys, ano maghigpit. So, hirap guys, oh. Hirap magtrabaho pag sarili natin. So, wala tayong pambayad. Mahal ang pambayad guys. Tapos, bila. Sa kabila. Ayan. Tibayin na natin, patibayin. Ano lang ito guys, pang sarili lang. Ayan. Tulong sa higpit to. Ayan. Makikita, ipakita ko lang sa iyo paano siya. Pero higpitan natin yan guys. Ito naman, yan. Ay. Hmm. Okay. Ayan guys.
Dugo pa imong kamot.
Nasugatan tayo guys. Kasi iba talaga. Ganito talaga yung trabaho. Minsan may sugat. Ayan. So, siya. Kailangan guys, dikit mo ito para matibay siya.
Yan guys, ang natapos ko. Ngayon, tinigilan ko muna kasi pagod na. So ipagpatuloy natin guys sa next vlog natin. Abangan nyo yung matapos ko sa part two, ang paglagay sa poste at paggawa ng porma. Please uh, watch my video <laughs> and subscribe. Yan yun guys. So, tingnan nyo guys yung ayan, poste na yan. Oh, nakaganyan siya. Yan ang gawa natin. Kailangan matuto tayo magtrabaho, hindi na tayo mag ano magpapanday kasi mahal ang panday ngayon guys. Napakamahal, okay lang may pera tayo. Kung marami kayong pera, huwag na kayo magpanday. Sarili, magpapanday na kayo para makatulong rin kayo. Pero kung pang yung pera nyo eh pang ano lang, tulad ko, eh tayo nang gumawa, matuto tayo guys. Yung poste, yung poste na yan guys, akong gumawa yan guys. Akong gumawa yan, poste na yan. Yan, akong gumawa yan. Matibay yan guys. Okay guys, salamat sa pagpanood. Thank you.